Good morning mga boss o mga sir, mga madam. So ito ulit si Dodong Regs. At ngayon is the final day na ng Isle of Man. So yung racing ngayon, ito na yung pinaka-abangan nila. Ito yung Isle of Man Senior T T. Pero swerte tayo ngayon kasi yung racing dapat ngayon is isang racing lang, is yung ano lang, yung Senior T T lang. Pero kahapon, pangit yung panahon, may isang race na nakancel kahapon at gagawin ngayon. So ng- ngayong araw, full day yung racing. So hanggang alas kwatro ng hapon, uh, meron pa ring racing. So yung atmosphere ngayon ng Isle of Man, uh, parang lahat ng mga tao ready for the race. Napakadaming riders, napakadaming tao. So ang gagawin natin, daan na lang muna natin yung grandstand. Tingnan natin kung anong pangyayari dyan. Hindi pa sarado yung daan ngayon, open pa, makakapag-ikot pa tayo. Yung, well, yung mountain section ng racing is sarado na. Yung, uh, yung daan dito ngayon, mamaya, alas diyes, alas diyes ng umaga, isasarado na din ito. Kasi ten thirty, uh, magsisimula na. So ito yung grandstand guys. Ayan, may naka, ano na, may nakaabang na ngayon dyan. Kasi dito, high speed yung mga motor. Dito may, dito yung simula at saka dito din yung end. So yung racing na ano, yung uh, senior, senior Isle of Man T T, dapat six laps. Pero parang binabaan nila ng four laps kasi yung may race kahapon sana na inilipat, gagawin ngayon. So swerte tayo. Ikot tayo. So ang unang tatambayan natin, based sa mga suggestion nila, is yung Hillbury. Mayroon din akong maliit na grandstand doon. Pero hindi tayo magbabayad kasi parang puno na yata. So hanap lang tayo ng pwesto doon. Magandang spot din daw yun para para sa mga spectators. Ito, ang ganda nila dito. Pero ngayon, mamaya, babalik tayo dito kasi meron, meron silang access pag road close na. Uh, sinabihan ako ng uh, may-ari ng bed and breakfast kung paano makabalik dito sa grandstand. Oh, meron din nagka-camping oh. Oh, medyo excited din ako ngayon. First time ng Isle of Man T T Racing. Parang sampung taon ko tong pinapangarap na makapunta dito. Ngayon lang tayo pinayagan. Saan kaya pupunta yung Hillbury? Magtanong tayo. Hey, is this going to Hillbury? This way.
Three.
Hillbury.
Right, up to the top, just keep going in a straight line. The road curves round to the right.
Right.
Then you have a roundabout like this, a, a small painted one.
Yes.
Turn left, and up there around about half a mile or sort of like uh, three quarters of a kilometre.
Yes.
On the right-hand side is Hillbury.
Oh, thank you.
Okay, you just go up here, keep going up, left at the roundabout, and it's on your right-hand side.
Lovely. Yeah. Yeah. Runabout. Yeah. Yeah. Thank you.
Okay, have fun. I saw you going up and down.
Yeah.
No, okay.
I got lost. <laughs>
Follow these guys, they'll be going that way.
Yeah, oh lovely. Thank you. Wow, let's go! Okay, may pulis. <laughs> Maraming pulis ngayon nagbabantay dito. Ito yung part two ng video ng Isle of Man na uh, escapade natin. So bukas, kung maganda yung panahon, meron tayong chance na ikutin yung yung buong race uh, racetrack ng Isle of Man. Sana hindi uulan. Or mamayang hapon kapag mayroon pa tayong time, ikutin natin. Meron silang portion dito ng racetrack na open siya sa public na walang ano, walang uh, walang speed limit. So dito, ingat-ingat muna tayo dito kasi marami akong naririnig na nahuhuli sa mga pulis. Wow, napakaganda ng lugar na to. Oy, dyan sa gilid oh, marami nang nakatambay. Ang ganda ng spot nila, parang gusto kong gayahin yan. Ito, pababa ito dito tapos may kurbada. Napaganda sigurong tingnan dito. But anyway, hanap tayo ng magandang pwesto dito. Oh, ang ganda ng ano dito, oh. Pwesto. Ayan, ang daming tao. Is this the Hillberry already? That's the Hillberry. I think we just, I just need to go around. I need to do U-turn. Yun na yata yun. So ito dito, oh, ang dami, oh. Ikot tayo dyan. Wow, ang dami, oh. Pero wala tayong mapaparkingan. Hanap tayo ng uh, maiikutan. Yan, gagayahin natin yan sila. Wow, ang ganda ng pwesto dito. Yung mountain section, hindi muna tayo makakapunta doon kasi wala na tayong oras para silipin. Baka maabutan tayo ng road closure. Okay, dito tayo. Ah, may parking.
So ayan, naka-parking na tayo. So ikot tayo dito sa Hillberry Grandstand. Daming motor na nakaparking dito sa gilid. Napakaganda ng spot natin dito sa Hillberry kasi meron din siyang mabibilhan na pagkain. Ayan, meron silang burger van dyan. So mamaya pag gugutumin tayo, walang problema ang pagkain. Pero siguro ang pila nito mamaya napakahaba. So kung gusto natin makita yung Very high speed na corner, dito tayo pupwesto. Kaso parang puno na din. Ayan, ang daming tao. Ay nako, yung mga marshal naka umalis na. Anytime soon, i-close off na yung lahat ng daan. I think magsisimula na. So hanap pa tayo ng pwesto. Daming marshals. Kamotor lahat. Ito yung grandstand. Okay, okay din. Pero magkano? Doon tayo sa ano, doon tayo sa gilid ng ng pader. <laughs> Ah, dito pwede. <laughs> Patagalan ito dito. Ayan, ang daming tao. Nakapwesto na silang lahat. So kaya sinabi ko last, sa last video ko na kung bakit ito na na the most dangerous motorcycle racing in the world. Kita nyo naman dito. So it's, a, it's just a normal public road na, na close off nila. Yung ginawang racing circuit. Tapos, siyempre maraming puno. Ito may pader. Itong pader na to, ano, um, semento. Isang pagkakamali lang yan. Kahit na kumpleto yung gear mo, patay ka talaga. So isa siya sa pinaka-deadliest na racing kasi from nineteen oh seven na sinimulan yung racing, it's more than two hundred fifty people. It's, it's more than two hundred fifty death na na yung naitala. So hindi lang yung riders, kasali, kasali yung mga spectators na may na may na, natamaan at saka namatay din. Malayo-layo na yung nilakad natin, puno pa rin. So doon pa tayo. Doon pa tayo sa unahan. Daming tao. Nakapwesto na lahat. Dito pa. Layo pa. Oh, sorry. Can I squeeze in here? Somebody sitting here? Oh, that's lovely. <laughs> So ayan. So nakahanap na tayo ng pwesto dito sa gilid ng daan. Pakita ko sa inyo. So ayan yung dalawang riders dyan na couple. Binigyan nila ako ng space. Yan dyan yun. Yan yung bag ko. Tsaka meron akong kunting upuan. Ayan. Pang camping na upuan. Tapos dito ko iniwan ko yung helmet. <laughs> Sinabit ko lang sa puno. <laughs> Okay. So maganda yung pwesto natin.
Ayan. So dito tayo. So time check, it's almost half past ten in the morning. Uh, mga halos isang oras na din tayo nakahintay dito sa pwesto natin. Tapos we have to wait for another uh, one hour para makita ng race. Alright mga boss, alas dose na ng tanghali. So two and a half hours na tayong nakatambay dito sa gilid ng daan. Yung mga tao frustrated na din. At saka ang bilis nagbago ng panahon. Ayan, umuulan na. So mayroon na namang thirty minutes delay. So hindi tayo makakita ng race siguro hanggang mga twelve thirty ng hapon hanggang sa hindi to titigil ang ulan. Tapos pagkatapos nitong ulan, hihintayin pa nila yan na medyo mag-dry yung daan. Kasi yung priority nila ngayon sa racing is yung safety. Fortunately this year, uh, wala pang wala pang major incident actually na nangyari sa racing. So yan ang gustong i-maintain yata nila na, na walang mamatay this year sa racing. Kasi nung last year actually anim yung namatay. Ang dami nun. So from nineteen oh seven hanggang, uh, hanggang last year, sobra two hundred fifty na yun actually katao yung namatay, including yung mga bystanders. Alright mga boss, time check, alauna na ng hapon. So finally, start na ng race. So makulimlim yung panahon, pero at least wala nang ulan. So at least ano, may makakita tayo ng race today. So hindi tayo uuwing sawi. So anytime soon, dadaan na yung uh, mga bike dito sa ating pwesto. After three hours and a half na waiting dito sa gilid ng daan, at least ngayon makakita na tayo ng totoong racing. So yung category ngayon is a super sports. So it's a six, six hundred c c. So tingnan natin. six hundred, isn't it?
Yeah.
There we go. There they are. They're coming. Wow, ang bilis pa rin. Oh my God! Oh my God! <laughs> There's some more coming. Dalawa. Ang bilis. Jesus Christ! Wow! Oh my God. <laughs> This is amazing. I feel like excited and scared <laughs> at the same time. <laughs> Wow! Wow! And that's only six hundred c c. <laughs> Oh my God.
You like that?
Oh my God, this is so amazing. <laughs> I'm gonna come back here next year for a week. <laughs> There you go. There's another one. Woo! Woo!
Oh my God, grabe, banking na parang three hundred kilometers per hour. There's another one. Ah! My God. Parang ano, nakaka-excite tapos nakakatakot din. Kung meron mang, meron mang papunta dito, dito tayo tatalo sa gilid. Yay! Woo! Lovely. So yung sistema pala ng racing nila, paiklian ng oras. So hindi yan sila paunahan. So, oh my God, that's so fast. So hindi sila paunahan. So pabilisan sila ng oras. Sa race start, they are being released, uh, I think every, every ten seconds. Woo! So yung Super Sport six hundred, uh, na race today is two laps lang yan. Yay! Ang layo ng racetrack is thirty-three miles paikot sa isla ng Isle of Man. Uh, so bale mga fifty kilometers yan. So ang layo. Oh my God, parang, parang gusto kong tumalon dito sa, sa likod ah. Parang nakakatakot. Jesus. So I think that was the first lap. So let's wait for the second lap. Oh My God! Wow! That was so good. So doon sa kurbada, doon sa bend, sabi nila, yung speed daw doon, maabot ng one hundred twenty to one hundred fifty miles per hour. So nagbabanking sila ng lagpas two hundred fifty kilometers per hour. Oh my God! Woo! Ang saya! Yun na yata yung second lap. So, in-, makinig na lang tayo sa radio kung sino ang nanalo. Alright mga boss, mga sir, mga madam. Tapos na yung Super Sport six hundred na race. So two laps lang. Uh, I think natapos lang mga, ang bilis, mga thirty-five to forty minutes lang yung race. So yung nanalo si Michael Dunlop, siya na yung may pinakamaraming panalo sa T T. So I think twenty-eight wins. Yung uncle niya, si Joey Dunlop, isang legend dito sa Isle of Man, pero patay na siya, matagal na yon. So natalo na niya yung uncle niya. So yung susunod na race is Super Twins. Masyadong maingay yung mga motor na yon. Matagal pa mag-start, mga isang oras daw. So may panahon pa tayong mag, uh, magpahinga. So bibili tayo ng at least siguro kape. So yung plano natin na babalik tayo mamaya sa grandstand, I think hindi ko na gagawin yun. I think we are going to stay here sa Hillberry. So yung position natin, yung inupuan natin, napakaganda na. Uh, it's just couple of inches away sa daan. Damang-dama mo talaga yung mga motor na dumadaan. Nakakatakot at first kasi parang parang may eroplano na <laughs> dumaan sa sa tabi mo. Pero nakakatakot. Alright guys, nakadaan na lahat ng ano, tao. Okay na yun. Kunti na lang <laughs> natira sa kanal. So pupunta tayo sa burger van, hanap tayo ng pagkain at saka bibili tayo ng kape. Okay, ito yung tanghalian natin. Beef burger at saka Diet Coke. Solve na. Dito tayo kakain sa motor. Chinek ko lang yung motor kung ano yung situation niya. Kasi yung parking ko dito, <laughs> very soft yung lupa. Kaya nga walang <laughs> ibang ibang nagparking dyan kundi ako lang. Takot sila matumba yung motor nila. Hindi sila marunong maglagay ng, ng support sa, sa stand. Nilagyan ko lang yan ng kahoy sa ilalim para hindi siya matumba. Alright mga boss, kain tayo. Second race of the day. It's quarter to four na ng hapon. Nagsimula yung race half past three pero hindi pa nakadaan yung mga bike dito ngayon. Yung category natin ngayon is Super Twin. Sabi nila, hindi daw as fast as nung Super Sport, pero ito daw yung mga pinakamaingay na motor. Medyo maganda na din yung panahon, lumabas na yung araw. Tinanggal ko na yung raincoat ko kasi masyado nang mainit. Very positive tayo for today na matatapos yung race hanggang sa Senior T T. Ayan, ganda ng panahon. They're coming guys. Wow, bilis pa rin. So dalawang laps pa rin tong race na to. Uh, matatapos siguro in thirty to forty-five minutes. There you go. Wow! Wow! Parang puputok yung tenga. Parang puputok yung tenga ko saka sa... Grabe, it's very loud. Totoo nga yung sabi nila. Sakit sa tenga. Woo! Ito, tatlo sila sabay. Ah! Apat pala. Grabe mga hayop. <laughs> Tama lang yung decision natin na hindi bumalik sa main grandstand. Ang saya dito.
Oh no, tinaas yung red flag mga boss. Ano kaya nangyari? Hopefully sana walang uh, aksidente. Second lap na sana. Sana walang aksidente lang. Wala nang dumaan. Ayan, hindi na yan ano, hindi na yan uulitin kasi wala nang time. Um, anong oras na? Uh, past four o'clock na ng hapon. So, meron pang isang race, yung pinaka main event, yung Senior T T race. Four laps pa naman yun. Yun na ang susunod at saka final race. Oops! <laughs> Nakalimutan. May, may pumasok sa daan. Nakalimutan. <laughs> Sobrang excited. Very stricto yung uh, marshal dito guys. Okay, hintay lang tayo sa news kung anong nangyari, bakit red flag. Dito tayo ngayon sa damuhan. Higa muna tayo pahinga. Kasi yung next race na Senior T T, alas sais pa mag-start. Actually, supposedly mga five forty-five sana yung ano, yung last call. Pero ngayon lang, sabi is extend daw ng another fifteen minutes delay. So six o'clock na mag-start. So hintay ulit tayo ng one hour and a half para uh, mapanood yung Senior T T race. So ito medyo pagod na kaya higa muna tayo. Actually hindi lang ako yung nakahiga <laughs> dito ngayon, ang dami. Ang daming natutulog dito sa damuhan ngayon. Ayan. One hour and a half, I think makatulog pa tayo. That's enough. That's enough time. Malayo pa yon. So yung race kanina, nakatapos sila ng isang lap, declared as ano, ano yon, as, as, as a race. So nanalo ulit si Michael Dunlop. Uh, so that was his uh, twenty-ninth win na. Siya na yung pinaka the most win ng uh, T T. Uh, yung anticipation at saka paghihintay is finally over. Uh, it's six o'clock na ng gabi at simula na ng Senior T T race. In a minute, so nandito na yung mga bike sa area natin. Sana this time walang red flag, hindi katulad sa kanina sa Super Twin na may red flag. But anyway, at least walang accident na nangyari sa red flag na yon. So I think ano lang yon, uh, road condition yata, tinigil nila. May dump yata. So sana ngayon matapos yung race at sana walang aksidente na mangyayari. Alright mga boss, nandito na yung mga bike sa sector natin. So first lap. Boom! Boom! Oh my God, that was so grabe ang bilis nun. So yung race, apat na lap lang. Supposedly anim. So super bikes na ito, one thousand c c. Bang! Parang lumipad. Oh my God. What do, what do you think their speed is?
About one eighty, one eighty-five, I would think.
Over here? So they, they go round the bend like one fifty?
I would think so, yeah.
Pa! Grabe ang bilis. Another one. Hindi yata tao tong mga riders na to. Alis muna tayo sa pwesto natin. Punta tayo doon sa sa may ano, sa may bend. Tingnan natin kung ano, kuha ba ng kamera yung banking nila. Woo! Woo! Sarap. Parang mga eroplano. So ito na yung pinakamagandang posisyon na pwede kong puntahan. Sana makita nyo. Wow! Banking sila dyan ng one hundred fifty miles per hour. Woo! Naku, kung isang pagkakamali lang, diretso sila sa may puno. Walang walang silbi ang nilagay nila na foam. Wow! Bilis! Grabe yung pwesto ng mga tao dito. Oh. Buwis buhay din. Ay. Maganda yung pwesto nila dito kahit na ano, kahit na kahit na pahirapan. Grabe, grabe mga boss. Isang pagkakamali yan, sigurado tigok. Wow! Ito yung race leader. Yan yung race leader, David Todd. Grabe, ang ganda tingnan. Ganda din pala ng pwesto doon sa ano, sa may bend. Kaso kailangan na natin bumalik doon sa sa original na pwesto ko. Iniwan ko lang yung mga gamit ko doon. Lahat ng gamit pati helmet. Sana walang kukuha. Grabe mga boss, ang saya-saya talaga dito. Okay, balik tayo sa aking pwesto. And the race is still on. Oh. Uh, ah.
Last lap na guys. Wow. Ito na yung last racer. Wow.
So dito tayo ngayon sa back road ng uh, T T Race Course. So ang gagawin natin kung hindi pa masyadong busy yung, yung daan ng papuntang main T T Grandstand, pupunta tayo doon. So yung nanalo ng uh, Senior T T, si Davey Todd, uh, di pa masyadong ano, di pa masyadong sikat yung pangalan niya. Siguro first time niyang uh, nanalo. So kung makakita tayo ng way papuntang uh, T- main T T Grandstand, so mabuti. Pero kung hindi naman, uh, pwede naman nating lakarin mamayang gabi yon. Pero siguro wala nang tao niyan. Ang ganda talaga ng Isle of Man. Ang ganda ng isla, yung buong isla mismo. Ayun oh, napakatahimik. Wow. <laughs> Hindi ko na-expect yun ah. <laughs> Oo, very ano, very tight yung turn at saka napakatirik. Well, anyway, napakaganda talaga ng Isle of Man. Pababa tayo sa kanilang promenade. Uwi muna tayo sa bed and breakfast kasi buong araw akong walang signal at hindi na ako nakapag-message sa kay Missus at saka, saka sa mga bata. Baka nag-alala na sila sa akin. So uwi muna tayo doon. Makiki-wifi tayo kasi hindi, hindi gumagana yung data ko dito. Kala ko ano lang, same yung uh, services nila dito from U K. So uwi muna tayo, may message ko yung i-update ko yung uh, i-update ko si Missus Kasi anong oras na? seven forty-five na ng gabi. Umalis ako ng mga alas nuwebe ng umaga. So since then hindi pa ako nakapag-message. Baka nag-alala na at uh, inisip na na-disgrasya na tayo sa Isle of Man. Ito yung uh, so ito yung promenade ng uh, Isle of Man. Napakaganda. Meron yata silang tram dito. So pag, uh, pagdating natin ng bahay, tingnan natin kung uh, makakapunta pa tayo sa main T T Grandstand. So kung hindi, I will just end the video here. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe po sa aking channel at saka i-like at saka mag-comment kayo sa aking video. So in that way, makakatulong kayo sa aking very new channel. Thank you po in advance and daghang salamat.